Ayan, magandang gabi po mga kapatid na guro, no? At uh, tayo po ay uh, mag-record lang ng video ngayon, ano? Dahil doon sa mga nagtatanong, no? Uh, paano na raw ba yan, ano? Uh, kung aalis si Secretary Angara, mabibinbin, no, yung mga programa at yung mga plano, no? At yung mga ginagawa, no, nakasalukuyan sa Department of Education, ano? Of course, no, hindi muna tayo mag-uusap, no, tungkol doon sa mga programa, yung effective ba or hindi, no? Um, kung ito ba ay um, kailangan, ano, uh, kasi maraming programs ang uh, Department of Education. Of course, no, nagkakasundo tayong lahat, no, na yung iba dyan ay magaganda, yung iba dyan ay mabubuti, yung iba dyan ay kailangan, ano? Yung iba naman dyan ay debatable, di ba? Pero siguro wag tayo masyadong mag-worry doon, ano? Kasi ang courtesy resignation naman hiniling ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng gobyerno o sa lahat ng mga namumuno sa ehekutibo, no, yung kanyang um, cabinet secretaries. So hindi naman ito talaga resignation na ayaw ko na, no? <laughs> Wala nang makapipigil sa akin, or this is an irrevocable resignation, ano po? Courtesy resignation. Hmm? Ibig sabihin, hinihiling ng Pangulo, no, dahil baka meron siyang gustong gawin o baka meron siyang um, gustong transition, ano? Ang sinasabi ng Pangulo ay uh, uh, recalibration, ano, ng gobyerno, no? Hindi na raw ito business as usual, no? So bigyan natin ng pagkakataon, ano po, yung uh, Pangulo, no? Pero ito ay sumasalamin lang rin, ano, doon sa uri ng politika na meron tayo, no? Kasi hindi naman itinago, no, na ang um, isa sa rason, ano, ay yung um, medyo hindi magandang performance, no, ng um, partido na ikinampanya ng ating Pangulo doon sa midterm elections, di ba? Uh, medyo nakakalungkot, no, na na-highlight yung usapin niyan, no? Ibig sabihin, ito ay may kinalaman pa rin sa politika. Ngayon sa midterm um, elections, sa napipintong impeachment, no? At uh, of course, no, sa twenty twenty-eight, no, um, presidential elections, no? So nakakalungkot, di ba? Kasi tayong mga taong bayan ang nagiging um, biktima, no, nitong mga mga um, galawan, ano, ng iba't ibang mga uh, partido, ng iba't ibang mga kampo ng mga politiko. Pero sige, balik tayo doon, ano? So aalis ba si Secretary Angara? Well, that's his um, message, no? At nag-tender na rin siya ng resignation. But then again, that is a courtesy resignation. I don't say na he doesn't mean it, no? Baka naman, ano, um, gusto niya rin mag-resign or whatever, no? Pero alam natin, ano, na kakaunti pa lang yung oras na ginugol niya sa ating Department of Education, and, and I hope, no, na ito ay uh, bibigyan din, ano, ng uh, ng pansin, ano, ng konsiderasyon ng ating Pangulo, no? Kasi yung Pangulo naman ay uh, pwede namang sabihin, oh, okay, kahit nagre-resign ka, uh, Secretary Angara, eh ayoko, no? So i-retain kita, no? Ikaw, uh, Chairman uh, Popoy De Vera ng C H E D ay uh, nagre-resign ka, pero sige, uh, i-retain pa rin kita, no? Uh, ikaw, um, Um, TESDA Director General Kiko Benitez, nagre-resign ka pero i-retain pa rin kita. No, yung mga gayon po, no? So ang binabanggit ko po yung mga education um, agencies kasi napakahalaga sa atin yan, ano? At uh, importante yung continuity, no? Tignan natin, ano, kasi if ever naman uh, tinanggap ng ating pangulo yung resignation, ano, ng kanyang mga cabinet members, no? Of course, I'm not pertaining to education agencies alone. I'm pertaining to all, no, the uh, agencies of the government and executive departments na dapat yung pumalit o yung ilalagay naman ng pangulo yung mga competent, yung talaga na mga may qualification, yung talaga namang may alam sa ginagawa nila at hindi nangangarap na sa twenty twenty-eight ay tatakbo at hindi sana magamit itong mga supposed appointments na ito para protect, protektahan yung interest ng Marcos administration, uh, ng Marcos family sa politika, maging yung interest po ng mga pamilya, no, ng mga ia-appoint sa kung ano pa man, ano. So yun lamang po mga kapatid, magandang um, gabi at bukas malalaman natin po ito, no, yung uh, mangyayari, no, kung uh, si Secretary Angara ba ay uh, aalis na sa atin. I hope ay hindi pa. Thank you.